So syempre, gagamit tayo ng basahan na basa mga lodi para mawala yung uh, uling mga lodi. At yan, kinakayos na nga natin siya mga lodi. At syempre, meron pa siyang uh, baliko mga lodi. So unatin pa natin yan. So sa pag-unat niyan mga lodi, kailangan nakatika siya para masunog yung pinaka bukong niya talaga mga lodi. Wag yung ano, wag yung sa harap mga lodi, yung sa tika niya para madali niyo siyang maunat. So syempre, kinakayos ko na siya mga lodi. Yun nga nasabi ko mga lodi, kailangan malaki yung ulo niyan, panipis hanggang sa may buntot mga lodi. So hindi naman ganun kanipis mga lodi, yung tamang-tama lang. At kailangan matigas din yung patindig kasi yan yung magiging backbone ng ating saranggola mga lodi. Kumbaga yan yung magiging body at uh, magiging uh, pundasyon ng ating saranggola mga lodi. So ayan na nga. So, syempre ayan, lalagyan natin siya ng uka mga lodi para dun sa paglalagyan natin ng pakpak mga lodi. So syempre nakaslant yan mga lodi. So lalagyan ko muna siya ng ano, ng uh, duct tape mga lodi bago ko siya talian mga lodi. So nilalagyan ko ng duct tape para syempre um, para makapit siya at hindi siya pabago-bago kapag tinalian natin siya mga lodi. Malag magandang bagay din yan na nilagyan ng tape para uh, mas makapit siya at kahit mabasa siya hindi luluwag yung tali na ginamit yung mga lodi. Yung tali pala na ginamit ko mga lodi, straw yan na merong kulay. Mas mainam na gamitin yung straw na may kulay mga lodi kasi mas makunat yun at uh, maganda ipang tali talaga mga lodi. So kayo na bahala kung ano yung gusto nyo gamitin pang tali, basta ganyan ako gumawa ng saranggola mga lodi. So